Lang ka ha.
Yan, pasok mo dyan.
Ay, oo, alam ko to. Dito kami nagtatrapos. Magbukas ko naman.
Puta kayo, dito yung sumasabog eh.
Wala naman nata dito eh.
Puro
Meron dito, meron dito.
Meron?
Oo, kaso bawal lang tayo mag high grounds.
Rico. Wait lang, ako magano, trigger.
Ito smile.
Bawal tayo mag high grounds dito.
Bakit?
Pinagbawal naman.
Bawal container?
Oo, bawal lahat.
Pangit naman kung bawal.
Ayun nga eh.
Tapos pwede dun sa tulay sa taas.
Oo. Ayun yun na, ayun yung main.
Okay na, trigger ko na.
Yun. O, tara.
Trigger ko na ha.
Pwede tayo.
Pwede ba ako lumayo?
Pupunta yan sila Diamond.
Ay, pwede tayo dito sa loob ng bahay oh.
Ipit tayo dyan.
Tipid tayo dyan.
Pit ba tayo dito? Maganda nga ito eh.
Oo.
Bago sila makapasok.
Hindi. Gago, hindi tayo dyan. Huwag dito.
Isa dito, tatanga-tanga, nakatulala.
Wait lang, na-order ako.
Ay, wait.
Kawawa pumasok dito.
Walang niya. Nawala yung timer sa mata ko.
Nakancel yan.
Nakancel, gago.
Oh, wait. Wala nga yung timer. Pwede na tayo lumayo. Sige, pwede na tayo lumayo. Nawala na rin naman eh. Tara, tara. Pwesto tayo malayo.
Oo.
Abang tayo dito. Abang tayo.
Gago.
Lumayo, hindi umalis, uy.
Lalayo lang tayo. Lalayo lang.
Ito lang tayo. Isa lang naman papasukan yan.
Hindi ba pwede sa ano? Tawag dyan.
Bawal daw sa taas eh.
Sa mga container?
Bawal sa taas.
Bawal daw.
Abangan natin tong entrance.
Pero, pwede yan. Tara, kung ano tayo, taas tayo, bakit? Wala lang magre-report yan eh. Tara. Tang ina. Wala na naman si Javi, gago.
Yaw mo, putang inang yan.
Tayo, pwede. Eh, gago, sino yun?
Sino bumabaril?
Si Javi.
Lang.
Dito pwede tayo maghintay oh.
Basta tayo, okay lang yan. Pwede dito, entrance.
Dito na lang ako, maganda pwesto dito eh.
Pupunta yan dito sila Damon. Ito na, may one car, may one car, may one car.
Ay, tami, tami.
May one car. Good lang to.
Sa likod, sa likod.
Sa likod?
Yung entrance pala.
Likod dumaan, likod, likod.
Entrance, oh. May one car sa likod eh.
Ay, Mr.
TH.
Cram, thank you. Thank you for the heart. Yup, TH kami.
Dito na, dito na.
Down one.
Dalawa man.
Push.
Dalawa lang to, dalawa lang to. Barag na yun, man. Barag na yun. Minus 18, minus 18. Tara, tara, tara.
Pa to, dalawa pa.
Push.
Push, push, push. Tapos tara.
Grabe T-Top.
Marag na yun, wala na yan.
Patay. Isa na lang to, isa. Uy, may isa pa dito.
Asa?
Huwag muna kayo maglutoy. Binabakbakan ako. Need ko ng... Isa na lang to, isa.
Saan?
Anong araw mo? Sa trigger, trigger, bahay. Bahay trigger.
Kailangan ko ng ano, pangtanggal na bleeding. Wait lang, rush natin yan. Hold ka muna dyan. May isa pang kotse ah. Asan kayo? Hoy, asan kayo?
Punta, ako nasa likod. Wait lang. Ikutan ko sa kabila.
Walang ya, patay yung isa. Hindi to sa akin, job.
Saan? Wait lang, wait mo ko para di ka maano. 1v1.
Umikot, umikot, ikutan mo. Ipis.
May tatlo dito sa akin.